Ba't naman kailangan ng barangay?
Eh, syempre, ilang taon na yung utang mo? Anong pangako mo sa akin nung magbabayad ka? thirteen month, pag-ibig, sick leave, bali sa union, may nabigay ba? Ilang thirteen month sick leave, vacation leave yung ano mo, dumaan sa loob ng tatlong taon. Pag-ibig, union bale.
For today's video nga mga kapatid ay ipapakita ko sa inyo o isi-share ko sa inyo kung papaano yung mga naging hakbang ko ng tama at legal na paraan kung paano maningil ng pautang. Ipapakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo kung papaano ba yung magpabarangay at lumapit sa piskal o dalhin sa korte yung taong pinautang mo na paulit-ulit na nagsasabing magbabayad pero hindi naman nagbabayad. As usual, so tara na, let's go! So ang una mo nga dapat gawin ay kumalap ka ng mga ebidensya o mga patunay na nagsasabi na may utang talaga siya sa'yo. Katulad ng mga phone calls, uh, mga text messages, chat, basta kahit ano, basta mapapatunayan na meron siyang utang at kung magkano iyon. Kahit wala kayong formal na kapirmahan na naganap, basta meron kang patunay, katulad nga ng mga sinabi kong chat, pwede yon.
At heto nga pala yung ilang patunay na meron siya sa aking utang at meron ditong nakalakip na mga petsa, mga pangako niya na paulit-ulit na naganap sa aming chat. At syempre, meron ditong patunay na siya ay nakakapag-reply.
At ang kasunod na nga nito ay ang patunay na ikaw ay naniningil. So kung kay kailangan dito meron ka mga specific date, kung chat man yun o text, kailangan sumasagot siya sa iyong mga text, call, or chat. Kailangan mapatunayan mo sa korte o sa barangay na sinisingil mo siya. So kailangan mahalaga din doon yung sagot niya at mahalaga din doon syempre yung petsa kung kailan ka naningil. Kung una kang naningil, pangalawa, pangatlo, and so on and so forth, kailangan meron ka rin o mas maganda na meron ka ring patunay. At ang pinaka the best dito is i-video mo siya kung kailan mo siya sinisingil para, mapat- para mas mapatunayan na talagang sinisingil mo siya. At i-record mo na rin, or kung meron ka rin mga patunay kung kailan mo siya sinisingil at kung kailan yung mga pinangako niyang petsa, araw ng kanyang pagbabayad na hindi naman natutupad, yun yung pinakamaganda.
Ba't naman kailangan ng barangay?
Eh, syempre, ilang taon na yung utang mo? Anong pangako mo sa akin nung magbabayad ka? thirteen month, pag-ibig, sick leave, bali sa union, may nabigay ba? Ilang thirteen month sick leave, vacation leave yung ano mo, dumaan sa loob ng tatlong taon. Pag-ibig, union bale.
Ang next naman nito ay kunin mo yung kanyang mga personal info o yung background niya. Kung ano yung trabaho niya, kung permanente ba yan, kung saan siya nakatira, kung same barangay ba kayo, kung may permanente ba siyang trabaho o kung wala, et cetera, et cetera. Yung mga number, chats, ganyan. Mga account niya sa social media. Kasi kung alam mo naman sa sarili mo na wala siyang pagkukuhaan ng pambayad sa'yo or kung wala siyang trabaho, huwag mo na lang ituloy kasi hindi rin aanig sa'yo yung batas.
At kung magkalugar naman kayo, kung magkabarangay kayo, I mean, pwede mo na siyang ilapit sa barangay, pero kung hindi, pwede mo siyang edirekta sa P A O.
Ayan.
O, address mo.
Yung number na lang, ibigay ko na lang sa'yo.
Address mo, hindi pwede.
I-ano ko na lang, iti-text ko na lang.
Kung talagang seryoso ka, kung talagang seryoso ka, address mo.
O, seryoso naman ako. Hindi ko naman talaga tatakasan yan.
Hindi.
Hindi ko naman talaga anuhan yan.
Oh, pero ilang taon na yung utang mo?
Hindi ko na matandaan.
O, hindi mo na matandaan kasi nga binabaliwala mo na.
Hindi naman sa binabaliwala. Wala lang talaga akong maibigay talaga.
So kung ready na kayo, meron na kayo ng mga sinabi ko, at kung magkalugar naman kayo, I mean magkabarangay kayo, pwede mo na itong idulog sa inyong barangay. Pero kung hindi kayo magkabarangay, magkaiba, lalapit kayo o pupunta kayo sa barangay na pagrereklamuhan kung saan siya nakatira. Kailangan dala niyo yung mga contact number niya, contact info, yung mismong barangay niya kung saan, para mas maayos.
So, heto na nga, dumayo na ako sa barangay ng aking pinautang na sinisingil. Ay, Diyos mio, garaponis. Nakakapagod maningil, effort pa, nang gastos pa. Pero kere lang, siya nga pala, ang mga hiningi sa akin dito, yung mga informations ko, informations ng aking inirereklamo, at syempre yung mga salaysay at mga patunay ng kanyang pagkakautang.
So ayun na nga, dito sa barangay magkakaroon kayo ng tatlong hearing. Kapag ka umattend kayo parehas ng unang hearing, doon yung pag-uusapan kung ano yung mga sitwasyon, kung ano yung mga bagay-bagay, basta kung saan, kung paano kayo magkakasundo. Sa kaso na ginawa ko, tatlong hearing, hindi siya pumunta. By the way, may bayad po ang hearing sa barangay. Hearing sa tatlong hearing na naganap, hindi siya umattend, kaya ang desisyon ng barangay ay mag-file ng C F A or Certificate to File Action. Dito na po dadalhin ito kaso na ito sa korte na o sa piskal.
At dahil hindi nalutas ni barangay ang kaso, ay ito-turn over naman tayo ni barangay dito sa Judicial Complex kung saan tayo gagawa ng reklamo. At siya nga pala, ganito kadami ang papel na magagamit at higit pa. So syempre, ipapakita ko sa inyo kung paano ba yung mga naging proseso ko ng pagsasampa ng kaso ng pautang sa Judicial Complex. Ang kaso na ito ay small claim lang po siya. Tapos, sa pagproproseso nito, medyo may gastos talaga. At sana samahan niyo ko sa part two ng video na to kasi medyo mahaba na siya, kaya stay tuned po. At ang proseso na ito ay ang pagdadala na ng kaso sa korte na po o sa piskal. So, stay tuned!